Hello guys! Kamusta kayo lahat? Ayan, welcome back ulit sa aking channel at time check natin guys. Ayan, ten twenty. Ayan, so ten twenty. At kakatapos ko lang magpakain kaya medyo pawis-pawis tayo. Pinakain ko muna yung aking mga alagang pusa tsaka yung mga isda. And kanina inilabas ko na rin si Carrot para pakainin. Ayan, so pinakain natin siya ng super worm. At ayun nga guys, dito sa video na to ipapakita ko sa inyo kung ano yung nangyari guys habang pinapakain ko si Carrot. So first time gawin ni Carrot to, kaya ako nabigla rin ako. And di ko na-expect talaga na gagawin ni Carrot to, kaya gusto kong i-share sa inyo guys. And tara, samahan niyo ako guys, panoorin niyo na lang. Hello mga kapets, ayan. Tingnan nyo, gutom na gutom na si Carrot. Ayan. So, two days hindi ko siya pinakain. And ngayon, dahil naubusan ako ng ano, super worm, yung kanyang paborito, kaya ngayon, ayan, naghahanap na siya ng pagkain. So ayan, nilagyan ko na siya dito sa kanyang feeding bowl. Tubig, meron na yan, distilled. And ito, na nilalapitan niya yung kamay ko. Ayan na, nakikita niya. Naghahanap na siya ng pagkain. So meron tayo ditong super worm. Ayan. Meron dyan. So kukuha lang tayo guys. Hmm. Ano ba? Ito. Sana? Hanap tayo guys. Super worm. Matataba yung super worm natin dito. Malalaki. Ayan, nasan sila? Ayun, meron tayo dito isa. Ito isa. Oops. Ayan, kunin natin. Oops. Ayaw mo pa. Ayan. So, ibibigay natin to kay Carrot. Ayan siya. Titignan natin kung kakainin niya mula dito sa aking kamay. Ayan siya. Kunin mo. Be. Ayan, kunin mo. Sa kamay mo na. Oops. Uy, kinuha niya guys. Ayan, nakita niya guys, kinuha niya mula sa kamay ko. Ayan, so happy na siya na naman. Ayan siya guys, nakasmile. Ayan o, masaya-masaya siya. Hey. Ganda ng smile niya. Ayan, so nakakain na siya ng isa. Kaya happy na naman. Tingnan niyo yung mukha niya. Ayan, so ayan, ayan. Antayin muna natin na malunok niya. And bibigyan ulit natin siya ng isa.
Ayan. So, kuha ulit tayo. Hanap tayo dito. Ayan, meron. Ito, nagpe-play dead pa tong super worm, oh. Magaling din to, eh, matalino din eh. Kunyari, patay-patayan. Ayan siya. So, hindi siya ubra sa atin. Alam natin na nagpe-play dead lang siya. So, ayan, bibigay ulit natin kay Carrot. Carrot. Ayan siya. Oops. Ayan. Kano ba, be? Kano ba? Huwag yung daliri ko, ah. Oops. Kunin mo na. Uy. <laughs> Although kahit alam mong hindi naman ako kakagatin ni Carrot, pero kinakabahan pa rin ako every time na nag-feed ako sa kanya ng gano'n. Ng gano'ng kalapit at hawak-hawak ko yung worm. Uy! Yun siya. Smile na naman. Boo! La boo boo. Cute niya, oh. Boo! La boo boo. Boo! Isa pa. Ayan guys. Uh, pagbibigyan natin siya dahil gusto pa niya. Ayan siya guys. Umaakyat na siya dito sa kanyang enclosure. So, gusto pa niya guys. Nanghihingi pa rin siya. Ayan. Bibigyan natin siya guys. So, pagbibigyan natin si Carrot. Wait lang, we. Kuha tayo ng isa. So, usually, yung pinapakain ko siya nasa dalawa lang. Dalawa. Oops, nalaglag. Wait. Kunin ko. Nalaglag sa tubig niya. Ito siya. Oops, basa. Kakainin kaya ni Carrot to. Yan be. Basa. Hindi ko sure kung kakainin niya. Nalaglag kasi sa tubig. Ayaw niya ng ganun eh. Hmm. Ayan, gumalaw. Kunin mo be. Ayaw niya. Kunin mo na. Ayaw niya. Be, kunin mo na. Carrot. Ayaw na niya. So, ilalagay ko na lang dito. Iiwan ko na lang dyan. Kakainin din naman niya yan. So, yan. Tinan mo. Ayaw lang niya yung ganun. Yung basa yung kamay ko. Mm, proven and tested ko na yun. Kapag basa yung kamay ko, ayaw niya. Hindi niya lalapitan. So, ayan. Pero nung nilagay ko doon, okay na, kinain na niya. Ayan. So, enough na muna yun para sa kanya ngayong araw na to. At nakatatlo na siya na malalaking super worms. Kaya, yan muna. Happy na siya niyan. Carrot! Psst. Carrot! Ayan. So, kukunin ko siya para mag-good night sa kanya. Bago siya mag-sleep, pumasok doon sa kanyang hide. Out. <laughs> Oops. Pumasok doon sa kanyang hide. Out.
<laughs> Oops. Uy. Masungit. Kala ko kinagat niya ako, nilapitan lang niya pala. Nilapitan lang niya pala ako. Be. Ayan, Carrot. Psst. Be. Bakit? Bakit, be? Takot siya? Ba't ka natakot? Hmm. Takot ka, be? Bakit? Psst. Oh, nabigla siya, guys. Hmm. Halika na. Come out na. Halika na. Come out na. Nabigla siya. Akala niya may hawak pa akong super worm. So, tinry niya na i-grab sa daliri ko. Pero, <laughs> nung na-realize niya na daliri ko yung nag-grab niya, natakot siya. Akala niya siguro magagalit ako or masasaktan. Masasaktan ako or magre-react ako ng ano. Ayan. So, nagsasorry siya. Ayan. Okay lang, be. Naintindihan ko. Nabigla ka, no? Uy. Well, actually, na-grab niya yung finger ko. Uh, nakagat niya. Pero wala naman. Wala ko naramdaman. Yung parang nabigla lang talaga siya. Walang sakit and walang ano, yung, yung gaspang, wala. So, pero nagulat ako ah. Kasi ganun yung reaction niya. First time. First time niya ginawa yun. So, nabigla lang siya, guys. Napakabait nito ni Carrot. Ayan, kaya tumakbo din siya. Di ba nakita niyo kung gaano siya katakot na nung naramdaman niya na daliri ko yung nag-grab niya. So, akala niya siguro iwawas-iwas ko or something. Tumakbo siya, nagsusuot dun sa gilid. Ayan, tinan niya. So, sorry siya niyan, guys. And alam niya yung nagawa niya. Ayan. Tinan niya, napaka-gentle na niya ulit oh. Napakabait na niya. Nabigla lang talaga siya. Sorry, be. Nabigla ba kita? Akala niya siguro may food pa dun sa kamay ko. Kaya grinab niya. Akala niya bibigyan ko pa rin. So, ayan. Ayan muna siya. Kinuha ko muna para mag-good night. So, yeps. Yep. <laughs> Yep. Ito ba? Ayan siya. Go-good night na tayo, Ben, ha? Eh, medyo yung kulay niya ngayon. Ayan siya, as of now. Hindi ganun katingkad. Mm, don't know, baka dahil sa weather or magpapalit na naman siya. Kasi nga, medyo binuboost ko siya ngayon sa pagkain. And lumalaki siya ulit. Kaya yung skin niya mag-a-adjust na naman. So, ayan siya. So, enough na muna to, guys. Para kay Carrot. Ayan.
Uh, tara na, be. Oh, nandiyan yung mga food mo. Pero sa susunod na araw ka nakakain. Ayan, taba-taba na naman niya, oh. Yung buntot niya. Kasi laki na ng katawan niya. Kasi laki ng ulo niya, yung buntot niya. Ayan. <laughs> Oh, wala yung food mo dyan. So, may try natin. Mag-hunt ka. Hanap ako, ah. Ayan, oh. Mag-hunt ka, be. Turuan kita mag-hunt. Ayan, oh. Ayan, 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 oh. Ayun, oh, may worm, oh. Ayan, pwede mo. Dali, may worm. Ayan, papalapit sa'yo. Kunin mo na. Natakot din siya, guys. <laughs> Hindi siya sanay na ganun. So, ayan mo na. Tara na. Good night na, be. Good night, Carrot. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na sa ating mga viewers, saka sa mga followers natin at subscribers. Bye-bye. Bye. Bye. Oop. <laughs> Bye. Hey, dito. Hey. Shh. Ah, tara na. Bye po. So, babalik ko na siya dito sa enclosure niya. Bye-bye. Papasok na siya sa hide niya yan, guys. Diretso na yan dyan kasi busog na siya. So, magpapahinga na siya. Yan. Bye-bye, Carrot. Antayin natin lumitaw yung ulo niya dito. Sisilip yan. Ayan. Uy. Bye-bye. Bye-bye na, be. Sisilip ulit siya. Yung final na silip niya yan. Good night na talaga. Pag nilabas niya ulit yung ulo niya. Bye-bye. Ayan. Good night na yan. Night night na, be. Pag nahipo ko na, papasok na yan yung ulo niya. Ah, bye-bye. So, doon na muna, guys. Bye!